Araw na to ay ang vlog natin ay patungkol kay ano kay Crystalline. At ito yung sinabi ko nung live nung nakaraan na meron tayong surprise. Excited ka na ba lumipat bago magpasko?
Thank you po, Mister Coffee Lover.
Mm. Kung sa pagtulong ng usapan ko, yan oli sa kalam.
Yo yo yo! Yo mga kanoli, magandang araw po muli sa inyong lahat. At bago ko ituloy ang vlog, vlogs ay gusto ko muna magpasalamat, no, sa inyong lahat, sa lahat ng all super chatter, no, sa nagpi-play ng aking mga playlist, no, at sa mga hindi nag-skip ng patalastas. Ayan, sana po ayan, huwag kayong bibitaw at tuloy-tuloy lang po ang support, suporta kay Kuya Noli, no, hanggang matapos ang challenge, no, hanggang December two yan. Uh, ngayong araw na to ay ang vlog natin ay patungkol kay ano kay Crystalline. At ito yung sinabi ko nung live nung nakaraan na meron tayong sorpresa, no, syempre from Mister Coffee Lover. Ayan, no. And sana nandun si TALYN. Hindi ko sa tinext, no. So sana ay nandun siya. So this is it. Parcel ta TALYN one fifty. one fifty. one fifty po. Parcel. Susuklay. Parcel. Bibihis yata.
Parcel!
Yan po. Bless po. May wifi na po kayo?
Wala, kayo.
<laughs> Wala pa po.
Parcel, di kita na, di kita na ano ah. <laughs>
Kumukuha pa ng pambayad.
Oo, kawa ng pambayad.
Kaso walang nakuha.
So mga kano, libali, ah, gusto ko pong ipakita sa inyo yung hagdan pagkakagawa kasi nawala ni Gatcho yung vlog niya rito, na-erase. So sayang, so, ang ganda pa naman ng pagkakayari ng hagdan. Ayan oh. Eh. Ayan. At siyempre sukatin namin yung pinto. So lahat ng pinto, no, susukatin. Ito muna kami sa baba. At siyempre ililista ni Kuya Puloy. Ayan. Door one. Ay, Lin, pasuyo daw, Lin. At kaya akong camera. Ilagay mo, ano, door one. Para madaling tandaan. Hmm, ano ka na?
Hmm?
Okay. Door one, o kaya pinto one.
Dito ko ilalagay?
Hmm. Kasi para madaling tandaan. Pwede rin sa bubong.
Main door.
Oh, main door.
Door one.
Hmm.
Tapos,
ninety.
Ay, yung sukat.
ninety centimeter.
ninety C M. Unda, unda.
Siyempre, two ten.
Ano susulatin pa po yan?
Hmm?
Yung two ten? Susulat.
Ay, basta lista lang. Pasok sa loob.
Yung ninety pa lang po.
ninety by two ten.
two ten. Ah, walang ink.
Tapos,
C R.
Door.
Pinto.
C R.
yeah, plastic door.
Hindi.
Ay, ay ka.
Kahoy ang gusto ng ano natin dyan.
C R door.
Hmm.
sixty.
sixty centimeters po.
Ah.
sixty centimeters.
sixty centimeters by two ten din.
By two ten.
Hmm.
Tapos,
Yan po. So bali, ang mangyayari, dahil medyo malalim to, to tatambakan talaga ito mga
tatambak.
Ito pong door one, ito yung main door.
kanol. Oo, main door.
Main door.
Hmm.
Wala.
Ayan. Ay, walang ink. Yan. So ito, siyempre tatambakan bahagya to.
Wala, wala.
Tapos yan yung ating pintuan ng C R. At may mga nag-comment, mas maganda raw dito yung lababo. Mm, dito raw.
Mm.
Mm.
Okay.
Yan po.
Dito yung sa so,
Mm, medyo sala ng bahagya. At ito, meron pa tayong semento rito. Siyempre, ah, bukas gagawa uli rito. Ganda ng C R. Ah,
Yung bintana, di pa tapos eh.
oh, ang bintana pala, oo. Hagisan din pala yan.
Di pa tapos.
Para kung ano, masukatan na rin. Ayan, siyempre, pintuan sa taas.
ah, pataas.
Pintuan sa taas.
So, malilipat na ito dun sa ano. Wala na itong gamit.
Ah, wala pang hagisan po.
Ito, sobra na yun.
Gamitin na natin yan doon kay, ano, kay Kuya Joel.
Hmm.
Saka ibang mga kahoy dito doon. Para at least ano, hindi na makatip, makaminos ba.
Oo.
Doon, lilista. Oy, sana all may hagdan. Oy! Ang ganda naman ng hagdan. Oy! Very komportable ang hakbang. Oy! Uy, ganda talaga. Ah, room one.
Room one to.
Room one, second floor.
Mm. Room one, second floor.
Pabrikit tayo rito.
Marami pa palang i-retouch dito, no?
Oh, puro ano, hindi.
Napakarami pa palang i-retouch.
Ano na lang. Wala namang ganito sa ano, nabuo na.
Ilan yan?
seventy-six.
Pag nagbawas.
Pabrikit lang tayo. Mauubos yun. Pabrikit na lang ito. Ang liit ng bawas sa kabila.
Ilan yun?
Ito, eighty.
Ayan, eighty.
Oo.
Tingnan mo daw yung kung kaya pang magawa pa ng paraan ng eighty. Kasi para pare-parehas yung pinto.
Alanganin yan, ano.
Langanin.
Napakapal ng ano dito. Kulang ng ano.
Ah, kung eighty, tanggal to.
Ano dito?
Pero may pag-asa pa maging eighty.
Malaki tatanggalin.
Alin tatanggalin?
So, Ang laki. Halos three centimeters.
Ito kasi.
Pwede. Hindi, ano lang natin ito. Ipabrikit na lang natin ito. Tatlo.
Kung, kung bawas dulo-dulo ng pintuan.
Hindi kaya.
Di obra. Oo, seventy lang yan.
seventy-six.
seventy-six.
Ay, kaya.
Sa kabila po, eighty.
Kabila ng bawas.
Pwede rin.
Kasi kahoy, kung sa if ever man kahoy yun, di dulo-dulo ang bawas.
Bawasan na lang kabila.
Mm.
Ano po?
Ayan.
eighty? Gawin eighty?
Mm.
Parehas.
Dalawang eighty. Ito.
Second floor.
Ilan ang ano natin dito?
Ilan yan? Kahit siguro, ilan na yan?
eighty na rin.
eighty na rin. No? Kasi pag lampas pa dun, sobrang laki na. Kasi naman sa eighty pag may pinasok na gamit, di ba?
Kaya.
O, ang ipapasok lang naman nila, nila higaan, yung mga nakakalas na eh.
Oo.
Mm.
Kaya na.
Mm.
Kung ninety kasi ito,
Ilan sa baba?
ninety yung mindor doon eh.
Ay, sige, ninety na rin yan.
ninety na rin. Magpastas na lang tayo dito.
Mm. Para mas maganda.
Sige, ninety.
Pinto ano?
ninety.
Pinto.
ninety centimeters.
Ay, ninety doon po.
Oo, pinto hagdan.
ninety.
Pinto hagdan.
Ito, alanganin din.
Ilan yan?
seventy-two.
Ha?
seventy-two.
Dudoktorin talaga natin to. Malaki pa naman eh. Yan oh. Malaki pa naman ang babawasan. May pag-asa pa. Gawing eighty.
Tanggalin na lang itong isang piso.
Ha?
Tanggalin na lang isang piso.
Ha?
Ito, halos four matatanggal. eighty.
Pero kung tutusin, pwede na to. No? Kasi bihira man dadaan dito eh.
Kung pabrikit ko, magagawa ng paraan. Talaga naman, kung mababawas yun ng ano, yun ang babawasan.
Babawas talaga tayo rito. Mm. Ayaw na sumulat?
Wala na.
Alam na.
Wala na.
Alam na.
Yung ballpen mo na lang.
Alam na.
Hmm.
Yung natatagong ballpen.
Dito po, sa pinto hagdan.
Alam na, yung natatagong ballpen.
Hmm.
<laughs> Yung natatagong ballpen.
Ilan?
Hindi kasi namin yung matatandaan eh.
Basagin na lang natin ito.
Oo.
eighty na rin ito.
Oo.
Tatlong eighty.
Mm.
Hindi para ano.
Para puro parehas.
Oo.
Ito lang yung ninety.
Isa, dalawa.
Ito yung isa.
Dalawang ninety.
Sa
Tatlong eighty.
Oo.
Kahit huwag mo na isa-isahin.
Mm.
Ano mo na lang.
Oh, tatlong eighty, dalawang ninety.
Oo.
Mm.
Tapos yung ano, may, yung C R,
Oo. Yun.
Mm.
yung sixty lang.
Ayan.
Isa, dalawa.
Ilan ba kasama C R?
Tatlo.
Anim.
Anim.
Kasama C R.
Dalawa.
Akala nga po nila mama, hindi po ito lalagyan ng pinto.
Tatlo, apat, lima, anim.
May pinto yan, hindi yan pwedeng wala.
Kaya nga po.
Hindi yan pwedeng wala. Pero kung gusto, gusto nyo, pwede naman. Kung gusto nyo walang pinto. Gusto nyo ba walang pinto?
Mapapasok ka niyan.
Kaso scary, nanakawan na lang ako dyan.
<laughs> Ah, gusto mo walang pinto, pwede.
Pero mas okay na yun.
Bawas din yun.
Oo.
<laughs>
Pero paano po pag bubuksan?
<laughs>
Yung maano yung space, no?
Meron naman to dito.
Mm.
Paikot. Pag ano.
May grills yan.
Green.
Tapos, paano magiging bukas nito?
Hindi yung pinto.
Dito na sa gilid na to.
Ganun.
Dito na sa gilid.
Hmm.
Hindi, hindi doon.
Bale, pwede maglagay ng table doon, banda po.
Oo, pwede.
Oo.
Pwede. Dito man lang, dito ka man lang ang pinto.
So, dito po lang yung pinto.
Wala.
Patungan ng kape.
Dito man lang ang pinto.
Mm.
Mm.
Habang nag...
Kung dito kasi tayo, pwede rin pala dito.
Wala, sa gabal.
Sa gabal ba?
Maano po dito?
Oo.
Di, dito igagano.
Sa gabal.
Sa gabal ba?
Padaan.
Mm.
Naharang dito.
Mm.
Gaganon ang pinto niya. No?
Mm. Oh, dito na lang. Parang mangyayari, para siyang screen door.
Mm.
Ang bukas palabas.
Mm.
Mm.
Pwede nga yun. Screen door na lang ito.
Tingnan natin kung ano ang ano ng ating buting ano. Hmm. Totoo, simple dyan rin talaga.
Aluminum to. Screen to.
Hmm, tingnan natin kung ano ang mangyayari.
Kaya lang, mas malaki presyo yata nun.
Ang screen door. O kasi yung kina ano nga seven thousand eh. Kay Bidang eh. Mm.
Mas malaki yun.
Mm. Ayan. Pwede na rin pala lagyan niya ng ano eh, no? Ng bakal, no?
Sabay na natin yung ano yun, sa hagdanan.
Mm. Ayan mga kanuli, at nasukat na po yung mga pinto. Tatlong otsenta, dalawang nobenta. Yung C R ilan?
sixty.
Ah, sixty. Ayun talagang maliit pala talaga.
Standard naman na sixty yun eh.
Mm.
Merong standard na sixty.
Mm. Kasi kung halimbawa, abangan na lang sa vlog. Ayan. Ayan po, at baba kami mga kanuli.
Dandahan na tayo dyan sa
Sana all na lang talaga. Maganda ang hagdan. Suwabing suwabe ang hagdan ay.
Ang bilis nga daw po ng pagkakagawa eh.
Ang galing ng hagdan. Ayan. Sila Ayan mga kanuli, bali wala ang lola niya, nasa work, pati yung mama niya nasa work din. No, so bali ano kasi? Ah, uh, <coughs> Wait lang. <clears throat> So marami pa tayong ano, marami pa tayong buhangin. Ayan. At meron pa tayong mga graba. So ito mga pinagbistayan na to ay baka doon yan sa pagtambak. Ayan, so di ba? Napakaganda ng bahay, napakaastig. Andyan yung hagdan. Yung ginayahan naming bahay, mas na-improve lang to kasi yung ginayahan namin is ito ay bakal to yung hagdan. So ito ay buhos. So mas mas astig talaga to. Ayan. Ayan. At andyan si Crystalline, ang inyong lingkod.
Ang inyong lingkod.
Ang inyong ang inyong likod hindi po sa harapan.
<laughs>
Ang inyong likod hindi sa harapan.
Inyong lingkod.
Wala ko ng upuan.
Hmm.
Eh, pwesto ko lang ang camera. <coughs> Ayan.
Nine.
Nandyan si Crystalline. Uy, di ba against the light? Ah, dito tayo, Lin.
The light.
Against the light dun eh. Ayan. Ayan si Crystalline. Lin, ano, kumusta?
Okay na, okay po. <laughs>
Kumusta ang development ng bahay mo?
Sobrang ganda po.
Ha?
Sobrang ganda po.
Sobrang ganda. Parang, yan, good.
Ako. Yeah.
Parang ikaw, ganun dapat.
<laughs>
Feeling mo matatapos namin to bago magpasko? At makakalipat kayo bago magpasko?
Sana po, nag, pinagpe-pray ko din po para dito po kami sa New House po mag, ano po, celebrate po ng Christmas.
Mm, para at least unang Pasko nyo dyan.
Opo.
Unang Pasko nila, kung tutuusin.
Christmas.
At ano pa bang kulang dito? Sliding, mga pintuan, grills ng hagdan, grills sa terrace, flooring, mga retouch-retouch, at sanipa kung aabutin. At siyempre, bowl ng C R.
Yes.
At siyempre, yung connection ng tubig, kung ano ang kanilang magiging plano. Ay, may nawasa naman pala dyan eh.
Iyon po. Opo, yun daw po.
Meron naman pala dyan na pwede nang idiretso doon.
Opo.
Ibutas na lang doon sa lababo. Pwede na yan, diretso na.
Da- dati po talaga yung gripo pong yun, dun po siya nakapyesto.
Dito, para di magalaw. Ayan, dahil sa napuno nga. Yan. Napuno yung memory card ko. Bago nakapaglinis ng memory card. Another tanong.
Hmm.
Excited ka na ba lumipat bago magpasko or makapasko na or sa January na? Lakas-lakas mo yung sagot.
Opo.
Oh, ano mo po? Parehas yan doon na. O January na.
January.
Bago magpasko o makapasko na.
Nag-ano din po na sana before Pasko or kung kailan po matapos, okay lang po talaga.
Oo.
Opo, bakit meron na pong ano, exact date? Meron na po.
Maganda kasi nag nagwi-wish ka. Oo. Halimbawa, ano nga munang gusto mo? Diyan kayo magpapasko? O dito kay lola mo? Lilipat na lang kayo? Mga January na. Oh, anong gusto mo?
Pasko talaga.
Ah, gusto mo dyan magpasko kayo?
Opo. <laughs>
Ayan. Gusto na raw niyang magpasko diyan sa bahay na new house.
Pasko. Yan sa bahay. Yes po.
Ayan. Daw.
Parang yun yung pasorpresa ni Kuya Noli na sinasabi niya sa live.
Ayan.
Sorpresa.
Dahil gusto niyang magpasko dyan, twenty-five thousand pesos! twenty-five thousand pesos! twenty-five thousand pesos!
<laughs> Kanino po guys?
From, bisa, basahin mo.
Mister Ano ba, Coffee?
Coffee Lover.
Oh, oh, thank you po, Mister Coffee Lover! Maraming salamat po. Malak
Another twenty-five thousand pesos para sa bahay ni TALYN.
Opo.
Hindi may sabihin.
Maraming salamat po. Malaking tulong po to para po mapaano din po yung bahay po. God bless po. Sobrang na-appreciate ko po talaga.
At siyempre, bilangin mo. Bilangin mo ba? Tanggalin mo ba sa ano? Tanggalin mo dyan sa sobre. Bilangin mo talaga. Uy.
So, <laughs>
Kung tama na twenty-five K.
first time kumawak ng ganito.
O, first time niya raw humawak ng ganyan.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five.
twenty-five thousand para sa lahat ng pintuan!
Hala! Makakabili na.
Ano, thank you po!
Para sa lahat ng pintuan.
Thank you po!
Mm, di ba? At
Kaya pala nagsukat. <laughs>
kaya baga nagsukat na.
Nandito na yung ano.
At kung natatandaan mo, yung nakaraan, hindi ko pa nagagawa, ito pa yung pang sliding window. Dito pa yan, oh. Yung seventeen thousand. Ah, seventeen thousand ba yun or eighteen thousand? Ah, eighteen thousand. From Mister Coffee Lover din yung ten thousand plus eight thousand from Mister Star. No? So, ibig sabihin ay ah, masasara na ang bahay ni Crystalline. Magkakaroon ng sliding, lahat ng pintuan masasara. Kaya nga tinatanong ko kung gusto mo bang lumipat ng Pasko or before na? Oh. Anong gusto mo ngayon?
Before pa.
Anong before na?
Kaya no, papasko po. Dito po magpapasko.
Ah, bago magpasko. So ayan mga kanoli, no? At salamat, no, sa mga naging lahat ng mga naging sponsor natin dito sa bahay ni Crystalline simula pa, no.
Thank you po.
At babanggitin ko na lang kayo lahat-lahat pagka yung talagang ano na to, mato-turnover na natin. Sa ngayon, salamat uh, Mister Coffee Lover and Mister Star at uh, yung mga nakaraan pa, no, si Kuya Cesar Ferrer. So andito kasi yung listahan, isa-isahin ko pa. Basta salamat talaga at napakasulit ng bahay, napakaganda at hindi talaga siya tinipid na mga materyales diyan, napakasulit. Pangarap na bahay na dati tagilid, tumba, bahay na walang pag-asa, na wala naman talagang pag-asa kasi magkano ang super magkano ang aabutin ng ikaw may iyak.
<laughs> Hindi ko na naman. Ano po? Ang saya po. Tears of joy.
Ah, Tears of Joy.
<laughs> Opo.
So Tears of Joy daw. Ayan. So ayun. Mm, tuloy ko lang yung sinasabi ko. Kasi totoo naman talaga eh. Yung paano namin nakita yung bahay nila. Kaya nga nung makita ko yung bahay nila, nag, nag ano talaga yung damdamin ko, talagang nag, nag di ko maintindihan, parang nagdurugo, no. Kaya nga sinabi ko, yung bahay na tagilid na bagsak na lang talaga, isang ganun lang, parang wala talaga pag-asa. Nagkaroon ng bahay, nabuhayan, nagkaroon ng pag-asa. Salamat talaga kay God sa mga sponsor.
Thank you po.
Lupit? Ano, gusto mo na lumipat pa sa pag December o January na?
<laughs> December daw, December. <laughs> So yan, bukas, gagawa dito. Uh, kung ano ang gagawin, siyempre may mga i-retouch pa. At uh, magpo-flooring. At tingnan natin kung makontak ko yung ano, at mabili yung mga pintuan. Ayan, so in God's will, kung ano ang kakahinatnan ng bahay ni Crystalline. At siyempre salamat sa pag-support sa akin sa live, no, sa pagbibigay mo ng time.
Yes po.
Oh, baka may gusto ka pang sabihin?
Wala pong problema po yun. Yun po, thank you po talaga sa mga mabuting sponsor po para po matapos po yung bahay. Thank you po kay Kuya Noli. Kasi po, yun po, siya po yung naging way nga po. Never po akong magsasawa mag-thank you po sa inyo. And sa mga viewers po, sa supporters po. And also po sa family ko po. And kay God po. Yun po. Maraming salamat.
Hey, talon daw. Eh, eh, eh.
<laughs> Ang liit ng talon.
<laughs> Alright, mga kanoli.